Si Eesa, si Jamra at si Ramzan, tatlong magkakaibigan na may iisang layunin.
Tatlong magkakaibigan mula sa Espanya na nagpasiyang maglakbay ng magkasama.
Pare-pareho silang mahilig sa pakikipagsapalaran at pagdiskubre ng mga bagong lugar. Isang pananabik para sa mas makabuluhan pang karanasan ang nagtulak sa kanila.
Hanggang sa narinig nila ang tawag ng mga bundok, isang tawag na hindi nila kayang tanggihan. Ang naglalakihang Himalayas ay nag-aanyaya, tila may lihim na nais ipahayag. Isang paglalakbay ang magsisimula na puno ng pag-asa at pananabik.
Ang kanilang patutunguhan, ang rehiyon ng Gilgit-Baltistan, Pakistan, isang lugar na puno ng misteryo.
Isang lupain na matatayog na bundok at sinaunang kultura, na tila hindi pa naabot ng modernong panahon. Ngunit hindi ito magiging isang ordinaryong paglalakbay, ito'y magiging kakaiba at puno ng hamon. Pinili nila ang isang daan na hindi karaniwang tinatahak, isang daan na puno ng panganib at pagsubok. Isang daan na susubok sa kanilang mga kakayahan at babago sa kanilang mga paniniwala, isang paglalakbay na mag-iiwan ng tatak sa kanilang mga puso. Mula sa puso ng Espanya, nagsimula sila, hindi sa pamamagitan ng eroplano o tren.
Pinili nilang maglakad.
Bawat hakbang, isang patunay ng kanilang determinasyon. Naglakad sila sa mga mataong lungsod at tahimik na nayon. Tumuloy sila sa mga kapatagan at disyerto.
Ngunit ang pinakakahanga-hanga sa kanilang paglalakbay.
Naglakad silang nakatapak.
Bakit?
Hinanap nila ang mas malalim na koneksyon sa lupa, sa kanilang mga sarili, sa kanilang paglalakbay. Bawat hakbang, isang pakiramdam, ang init ng lupa, ang lamig ng tubig, ang gaspang ng mga bato. Hindi madali ang maglakad ng nakatapak. Ito ay isang hamon, mga paltos, sugat at mga namamagang paa, ngunit nagpursigi sila.
Pinakinggan nila ang kanilang mga katawan, nagpahinga kapag kailangan.
Tinanggap nila ang hirap.
Nakita nila ito bilang bahagi ng kanilang pagbabago.
Sa bawat hakbang naramdaman nila ang koneksyon. Sa lupa, sa kalikasan, naramdaman nila ang pagkakadaong, ang kasalukuyan. Ang sakit ay naging guro. Tinuruan sila nito ng katatagan, pasensya, at kababaang loob. Hindi na sila mga manlalakbay lamang. Sila ay mga peregrino sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Ang kanilang paglalakbay ay nagdala sa kanila sa Pakistan, isang lupain ng nakamamanghang kagandahan. Ang matatayog na bundok ng Karakoram at Himalayas, mga luntiang lambak, at mga malilinaw na ilog. Nabihag sila ng totoo at hindi pa nagagalaw na kagandahan.
Malugod kaming tinanggap ng mga tao sa Pakistan. Nakakatuwa ang kanilang pagkamapagpatuloy.
Ibinahagi nila ang kanilang pagkain, mga kwento at kultura. Naranasan namin ang tunay na kahulugan ng pagkabukas palad.
Napagtanto namin na sa kabila ng mga pagkakaiba, ang sangkatauhan ang nagbubuklod sa ating lahat.
Ang kanilang paglalakbay ay minarkahan ng mga pambihirang pakikipagtagpo, bawat isa ay nag-iwan ng hindi malilimutang alaala. Sa Khaplu, nakilala nila si Ayub Khoso, isang kilalang aktor na nagbigay ng inspirasyon sa kanila. Si Ayub Khoso ay hindi lamang isang simbolo ng kulturang Pakistani, kundi isang tunay na alamat.
Napag-usapan nila ang kanilang paglalakbay, ang kanilang layunin, at ang mga hamon na kanilang hinarap. Nabigla ako sa kanilang kwento, sa kanilang tapang at determinasyon. Ang kanilang katapang at koneksyon sa lupa ay tunay na kahanga-hanga, isang bagay na bihira kong makita.
Ang kanilang paglalakbay ay umabot sa bagong taas, literal at metaphorical, nang makilala nila si Atif Aslam, isang tanyag na mang-awit. Si Atif Aslam, ang sensasyon sa musika ng Pakistan, ay nagbigay ng bagong kulay sa kanilang paglalakbay.
Dahil sa kanilang kwento, ibinahagi ko ito sa mundo upang mas marami ang ma-inspire. Pinuri ko ang kanilang diwa, ang kanilang katatagan, at ang kanilang walang kapantay na lakas ng loob. Ang kanilang pagmamahal sa Pakistan ay nagbigay ng bagong pag-asa sa akin. Ang kanilang paglalakbay ay naging inspirasyon, isang kwentong dapat marinig ng lahat. Isang testamento sa kapangyarihan ng kalooban ng tao at ang kagandahan ng palitan ng kultura. Ang kanilang mga karanasan ay nagpakita ng tunay na diwa ng pakikipagsapalaran at pagkakaibigan.
Ang paglalakbay ni Eesa, Jamra at Ramzan ay isang inspirasyon. Sila ay naglalakbay hindi lamang para makita ang mga tanawin, kundi para maranasan ang bawat sandali. Itinuturo nito sa atin na yakapin ang hindi alam at tanggapin ang bawat hamon na dumarating. Itulak ang ating mga limitasyon at magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok at kumonekta sa mundo sa paligid natin, sa mga tao at sa kalikasan.
Ipinapaalala nito sa atin na ang pinakadakilang mga paglalakbay ay madalas na ginagawa ng isang hakbang sa isang panahon. Ang bawat hakbang ay may kahulugan.
Kaya, lumabas sa iyong comfort zone. Galugarin ang mundo, huwag matakot sa mga bagong karanasan. Yakapin ang mga bagong kultura at matuto mula sa kanila.
Kumonekta sa kalikasan. Hindi mo alam kung anong mga pakikipagsapalaran ang naghihintay sa iyo. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon.
Hayaan ang bawat hakbang na maging isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Tuklasin ang iyong tunay na kakayahan at lakas.